Kuya, pabili po. Kuya.
Aray! Ate, pwede po ba pahingin ng pera? Gutom na gutom na po kasi ako eh.
Teka lang, may barya ako dito. O, sa'yo na to. Ay! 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 Kuya, tulong po! Tulong! Miss?
Mami, mami! Ito.
Oh, ayan.
Gising na ba yan?
Miss? Ate? Ate? Miss? Ayan. Kumusta ka na?
Nasaan po?
Ano na pakiramdam mo? Hinimatay ka kasi kanina sa kalye. Okay ka na ba?
Ah, okay na po ako kaso
Ano nararamdam mo?
sakit ng tiyan ko po eh. Gutom ako eh.
Eto, kumain ka.
Ay, ano ba yan?
Kumain ka.
Ito po, ito po.
Salamat po ah.
Oo, sige, ubusin mo yan.
Ate, salamat po talaga. Gutom na gutom ako. Kasi isang linggo na po talaga ako hindi kumakain at saka
Saan ka ba galing?
kahit saan lang po kasi alam mo po ba, nasunugan kami. Tapos patay na po yung pamilya ko. Kung saan saan na lang ako humingi ng pagkain, sa basurahan, namumulot ako.
Naku.
Tapos nangangalakal ako minsan. Tapos minsan, hindi ko na alam saan ako pupunta. Kaya tinutulog ko lang pag gutom ako. Kaya siguro, kanina, na-timing po na nahimatay ako. Mabuti lang po, nandyan kayo. Ang bait niyo po talaga.
Naku, ganun ba? Kawawa ka naman. So, ibig sabihin, wala kayong nauwian na ngayon?
Wala po talaga ate.
Wala ka na ba mga magulang o kapatid?
Ayun na nga po, namatay na sila. Wala akong kamag-anak. Di ko nga po alam kung saan yung ibang kamag-anak ko eh. Ang sarap.
Ah, gusto mo ba? Dumito ka na lang? Okay lang ba sa'yo kung dito ka na tumira sa amin? Kasi edad mo kasi yung anak kong namatay.
Sigurado po ba kayo?
Ano sa tingin mo?
Okay lang.
Pwede ko din kayong tawaging mama?
Oo naman, walang problema.
Ay, salamat po ah. Naku po, salamat. Tapos, parang kapatid ko na rin siya.
Tawagin ko po kayo, ate.
Talaga? <laughs> Ay, salamat po, mama.
Okay ba sa'yo yon?
<laughs> Mama.
Sige, ubusin mo na yan. Sabihin mo kung gusto mo pa.
Sige po. Tubig na lang po muna.
Sarina, kailangan ko umalis kasi meron akong business meeting na aatinan. Siguro mga 2 days ako aabutin doon. Total, may kasama ka naman na ngayon. Andiyan na si Eden. Anyway, mag-iwan ako sa'yo. Ha? Para kung may gusto kayong bilhin, mga snacks nyo, mga pagkain nyo, may panggastos kayo, ha?
Opo.
I-share mo na lang to kay Ate Eden mo, ha? Okay. So, sige na. Andyan na din yung sundo ko.
Opo.
Mag-iingat kayo dito, ha?
Ingat ka din, Mami.
Pag may kailangan kayo, text nyo ako, ha?
Aba, aba.
Bye-bye.
Morning.
Ingat kayo dito, ha?
Sabihan ko na lang po si Ate Eden.
Oo, please. Tsaka ako din, ha?
Ay, Ate Eden! Morning po.
Ouch!
Umalis po si Mami po.
Morning.
May business meeting daw po siya.
Di ako nagtatanong.
Nag-iwan po kasi siya ng pera po eh. Pang gastos daw po natin.
Ito ba yon?
Opo.
Natin? Sabi niya?
Opo.
Eh parang para sa akin lang to eh.
Ay, hindi po. Parang pang snacks daw po natin habang wala po kasi.
Ay, hindi. Hindi. Sa akin lang to. Tsaka, anak ka nga dito. Pero mas matanda pa rin ako. So ako dapat yung may hawak ng pera.
Gets ko naman yun, ate, pero bakit naman sa'yo lahat?
Eh bakit ba? Matanda nga ako sa'yo, di ba? Ako magbabudget nito. Huwag kang nagmamagaling. Tsaka ito ha, akin lang to. Walang sa'yo. Masyado kang paepal. Makaalis na nga.
Naman?
Yo, mga tol, dito tayo. Dito tayo mag-end game sa bahay namin.
Siyempre naman.
Bilisan mo, Enzo! Tagal-tagal naman eh.
Laki-laki naman ang bahay mo.
Ito.
Dito na lang kami.
Ate! Ano yan? Bakit? Ano yan? May alak? Alak ba yun? Ba't ka lasing?
Ako lasing?
Aray!
Di ako lasing! Di ako lasing!
Ha?
Grabe naman yun. <laughs>
Bitawan! Bitawan mo ako!
Pinapahiya mo ako dito sa mga kaibigan ko. Ito pala, yung totoong anak. <laughs> Paepal eh. Paepal, porke totoong anak.
Bitawan mo ako! Kapal ng mukha mo, Ate Eden! Ba't ka naglalasing sa bahay?
Ay! Huwag ka maingay!
Nagpaalam ka ba?
Huwag ka maingay! Mga tol, yung plano natin, alam yung gagawin.
Bitawan mo ako! Ay!
Tara na! Bilis!
Sige na, para makapag-inom na
Hoy!
Bagal eh!
tayo.
Hoy! Ano yan? Tayo ako! Saan niyo ako dadalhin?
Lalagyan mo! Yan!
Bitawan niyo ako! No!
Tali mo na, Enzo.
Bitawan niyo ako!
Tali mo yun! Huwag kang maingay! Ang sakit sa tenga!
Eden, labas muna kami, ha?
Sige, thank you!
Ate, ayoko dito. Ang dilim.
<laughs> Takot ka?
Tanggalin mo ako dito, ate!
Ayaw mo dito?
Ayaw!
Dito ka lang! Dito ka lang eh! Dito ka lang dito.
Isama kita kay Mami!
Susumbong mo ako? Hindi ka makakasumbong, bakit? Nakatali ka eh. Tsaka, asan yung phone mo? Wait lang.
Tawan mo ako!
Tumahimik ka nga, tumahimik ka sabi. Ayan o. Wala ka ng phone. At saka, Sarina, sorry ah. Kasi dito ka na talaga forever eh. At mamamatay ka dito sa gutom!
Ate na!
Kamaingay!
Ay nga pala, hindi pala. Okay na magsisigaw ka, wala makakarinig sa'yo dito. Tsaka tara!
Ate! Ate!
Sarina! Sarina?
Mami! Mami!
Oh, Aiden. Oh, kumusta kayo dito? Asa Sarina?
Upo muna kayo.
Sarina?
Mami, umupo ka muna.
Bakit? Kumusta kayo dito?
Eh, Mami, si Sarina kasi nung umalis ka, kinagabihan umalis din siya eh.
Umalis? Bakit? Saan nagpunta?
Hindi ko nga rin po alam eh, tinatanong ko kung saan pupunta eh, hindi naman sumagot. Kaya nga po nag-aalala na rin ako sa kanya. Gusto ko nga pong sundan, Mami, kaso nga lang, hindi ko naman alam dito yung mga daan kasi bago pa ako, baka maligaw ako kaya...
May kasama ba siya? May sumundo ba?
Wala po, hindi ko po alam kasi hindi nga niya ako kinakausap eh. Tsaka hintay na lang kitang dumating. Ayaw din kitang tawagan dun sa trabaho mo, baka ma-stress ka.
Hindi nagsabi kung saan pupunta? Hindi ganun yung anak ko na yun, Eden. Bakit aalis siya? Ano ba nangyari dito sa bahay?
Hindi ko nga po alam eh, kasi nung umalis ka nga po, hindi na siya nakikipag-usap sa akin. Iba na po yung mood niya.
Ano nangyari doon, Eden? Hindi lumalabas ng bahay yung anak ko. Hindi ko nga inuutusan sa tindahan yun. Walang alam yun dito.
Mami, kalma ka lang. Babalik din yun. Ano ka ba? Siya, magpahinga ka muna. Dali, punta tayo sa kwarto.
Saan kaya nagpunta yun?
Mami? Mami? Mami, pabukas naman ng pinto. Mami, ano ba? 1 week na, hindi ka naglalabas ng kwarto mo.
Bakit? Hindi ko alam kung nasaan na si Sarina, Eden.
Mami, hayaan mo na yun. Mag-mall na lang tayo para malibang ka. Lagi ka nagmumukmuk sa kwarto mo eh.
Hindi ko alam. Hindi ko alam, Eden, kung saan nagpunta yung kapatid mo. Hindi naman yun umaalis basta-basta na walang dahilan. Saan na kaya nagpunta yun?
Eh baka naman nagtanan na. Nagtanan! Alam mo na may mga kabataan ngayon, bigla-bigla nang mawawala sa kanila. Tapos pagbalik, may anak na, buntis na.
Hindi ganun ang anak ko. Hindi niya gagawin yun.
O sige na, hindi niya gagawin. O tara na, huwag ka na magbihis. Diretso na tayo sa mall. Tara na.
Sige, para makapagtanong-tanong din ako. Baka may nakakita sa kapatid mo.
Okay, tara na. Mami, ang dami nating napamili. Upo ka muna, Mami. Pagod na pagod ka na naman.
Eden? Eden? Ang dami na nating napagtanungan. Wala pa rin nakakita sa kapatid mo. Nasaan na kaya yun? Anong oras na?
Mami, ano?
Ilang araw na?
Mami, Chill ka lang. Kaya nga, sinama kita sa mall, di ba? Para makalimutan mo si Sarina yung problema mo muna. Ito nga, oh, namili ako para sa'yo. Tsaka, mami nga, huwag mo nang alalahanin yung si Sarina. Malaki na yun. Teenager na yun. Tsaka, kung maaari, kalimutan mo na talaga yun eh. Nandito naman ako. Pwede mo naman ako maging anak na, di ba?
Ano ka mo, Eden? Kalimutan ko? Paano mo nasasabi kay Sarina yan? Eh, anak ko yun.
Malaki na yun.
Mami!
Sarina!
Mami!
Sarina, ano nangyari sa'yo? Bakit may mga pulis na kasama?
Ma'am, nandito po kami para huliin si Miss Eden. Officers, tignan mo na yan.
Bakit ano nangyari?
Ah, ma'am, nakatanggap po kami ng report ng anak niyo.
Wala akong ginagawa dyan.
Alam mo, bobo ako, Eden. <laughs> Mami, siya yung dahilan kung bakit nawala ako ng 1 week. Linak niya ako sa bodega!
Anong ginawa mo sa anak ko? Ha? Pinagkatiwala kita! Tinanggap ka namin dito!
Gusto ko lang naman magkaroon ng pamilya eh.
Eden! Tatanggapin ka namin dito nang walang kapalit! Pero sinayang mo! Napahamak yung anak ko dahil sa'yo! Kunin niyo na yan!
Sige po, ma'am.
Huwag ka nang babalik dito!
Hello?
Sarina, sorry. Napahamak ka tuloy nung wala ako. Okay ka ba? May masakit ba sa'yo?
Gutom na ako. Hindi pa ako kumakain eh.
Sige, paghahanda kita ng pagkain. Tapos maligo ka na rin. Magpalit ka ng damit, ha? I'm sorry, anak. Thank you.
Okay.